Susi para kumita ng mabilis kay Reels. Paano nga ba tayo kikita ng mabilis dito kay Reels? Okay guys, ang isa at pinaka number one nating gagawin is yung content. Content is the key po. Kaya pag meron po tayong ina-upload na palagi na videos or Reels, dyan po tayo kikita. Kasi kumikita po tayo dito sa pamamagitan ng ating mga uploads. Ngayon, kung hindi ka mag-uploads, wala ka talagang kikitain kahit ang tagal-tagal mo na dyan. Okay? So, ang kailangan po natin gawin ay mag-upload po tayo ng quality video. Ano ba yung quality video at paano ba natin yun gagawin? Okay guys, halimbawa kung ang inyong topic ay tutorial katulad nito or nagbibigay ng advices, nagre-reaction video, nagti-teaching. So, dapat guys, i-improve nyo yung sarili nyo na dapat pag humarap kayo sa camera ay hindi kayo nahihiya at dapat convincing kayo kung magsalita. Kasi guys, yung mga nanonood ay nagbe-base din yan sa iyo kung paano ka magsalita, kung ano yung facial expression mo, para maniniwala din sila sa mga pinagsasabi mo. So, paano mo gagawin para hindi ka mahiya sa kamerang humarap? Guys, humanap ka ng lugar. Kung mag-shoot ka ng video mo, humanap ka ng place na ikaw lang para walang distraction at hindi ka mahiya sa mga taong nandyan. Kasi normal po talaga yan. Kapag bago pa lang po talaga tayo is nahihiya po talaga tayo. Kahit ako man guys, titingnan ko din yung mga old videos ko. Ibang-iba po sa mga videos ko ngayon. Kasi nga, pag baguhan ka is hindi ka pa sanay humarap sa camera, lalo pa at mahiyain ka guys. So ang gagawin mo is humanap ka ng lugar na ikaw lang. Dun ka mag-shoot ng video mo na walang nandidisturbo sa'yo at hindi ka mahihiyang magsalita. Okay? Kasi yan din yung ginagawa ko. Tapos, panoorin mo yung video mo ng paulit-ulit bago mo to i-upload para alam mo kung saan ka may mali at ano yung i-improve mo. Okay? So, next guys, pag meron ka nang na-shoot, meron ka ng video na record, dapat marunong ka ding mag-edit. Kahit basic lang na edit, gawan mo din ng edit yung, yung video para maganda naman po siya tingnan. Kasi minsan guys, yung mga nanonood, kapag meron kang nilagay dyan ng mga editing, like sound effects, mga animation, kung ano-ano man dyan is mas nag-i-stay silang panoorin ka kasi hindi boring. 'Diba? So, nasa iyo na po yun kung paano siya gagawin para maging quality video. At dapat, pag nagsushoot po kayo, dapat yung camera nyo clear. Okay? Clear po siya, hindi siya blurry. Tsaka yung sounds din, dapat clear para naririnig ng maayos ang iyong mga sinasabi.
So, ang gagawin nyo pong topic is makisabay po kayo kung ano yung trending ngayon, kung ano yung uso. Kasi mas pinag-uusapan at mas pinapanood po yan ng mga viewers kasi nga yun ang trending ngayon. Kaya maghanap po kayo ng itatopic nyo or kukunan nyo ng video na trending ngayon at pag-uusapan at talagang sa tingin mo na manonood yung mga tao or yung mga viewers. Sana may natutunan. Please like and share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. God bless you. Mwah.